Ayun na, Jam.
Yun na, Bard. Di, ito.
Ala!
Ala, grabe naman naubos yung boy bawang natin.
Ano?
Uy, sino umubos ng
Tatlong balot yan, oh.
Sino umubos niyan?
Edward!
Uy, talong mo to.
Oy.
Edward!
Kaya, sandali, sandali, sandali.
Ed! Uy!
Edward, Edward.
Bard, Bard.
Nakita mo ba kung sino kumain itong boy bawang dito?
Bard, ano ba?
<laughs> Bakit?
Uy, marap ka!
Uy, humarap ka naman.
Tawag na naman!
<laughs>
Kaya ball ba ako? Pagbibintangan mo ako? Naman! Ano ganyan? Nasasal ako dito eh.
Eh, kasi naubos yung boy bawang namin dito. Wala, hindi namin alam kung sino kumain.
Wala akong kinakain.
Sino kaya?
Social ako, Toblerone kinakain ko eh.
Toblerone, bra! Toblerone!
Ano ba? Spaghetti.
Ang cheap ng boy bawang.
Hindi, hindi mo ba, hindi, hindi, hindi mo ba nakita kahit yung kung sino man lang humawak, lumapit?
Grabe. Wala, wala, Brad. Wala. Ako na nga, palagi nyo na nga ako pinagbibintang. Ako napapagbintangan eh. Ako palagi napapagbintang.
Nung isang araw, yung ding-dong.
Sisi kayo ng sisi.
Yung isa araw, ding dong.
Di ba?
Yung isa araw, ding dong.
Tor, to!
Nung, nung ano, nung nakaraan.
Yung isang araw. No, nagsisisi eh.
Nakaraan, dingdong. Wala kinakain na dingdong. Naman.
Hindi.
Bulbawang? Wala ba ako mahilig dyan? Grabe naman kayo.
Yung sa bunganga ko, tatalsikan dito.
Sana pagkasubo, boy bawang lang eh, boy bawang yung sinubo.
<laughs>
Bintang ng bintang. Grabe. Ang bintangan, Brad.
Okay na to, okay na to. <laughs>